Para maihanda na ang palayan ni Joey para sa pagtatanim, pinatag na ito ng mga kawani ng Philippine Rice Institute habang hindi pa sumasapit ang tag-ulan. Bahagi ito ng land preparation ng mga magsasakang kasama sa corporate farming na programa ni Governor Ramon V. Guico III. Sa ganitong paraan daw, matitiyak ang pantay na distribusyon ng patubig, maiwasan ang pamamahay ng mga kuhol sa palayan at pagtubo ng mga damo sa matataas na bahagi ng palayan. Ang epekto nito, mapapadali ang pagtatanim ng palay.
Much better po siya sa mga malalawak para pag nagpatubig po tayo, mas efficient po siya. Then sa paggamit po natin ng mga makinarya, pag tractor, pag transplant at pag harvest po, mas efficient po yung makinarya natin gagamitin.
Sa loob ng 10 taong pagtatanim ni Joey, umaasa siya na mas tataas ang kanyang kita at umasenso ang kanyang buhay dahil sa corporate farming.
Actually, ma'am, nung wala pang corporate talaga, sa amin dito, kanya-kanya ka talaga kami.
Matapos iorganisa ng LGU Alaminos at ng OPAG ang 22 magsasaka sa Barangay Kabutuan sa Alaminos, nakita niya ang 20 ektaryang lupain.
May one week kayong pagitan, dapat nakatanim po kayong lahat. Ganun. Para kung may sakit yung isa, parang makukuha natin lahat, mapupuksa natin lahat. Ganun. Sa dati po ako, nag-i-inbreed po ako, hindi po ako nag-hybrid. Ngayon, puro hybrid po lahat. Nang tulong din para sa amin, ma'am, kasi nadoble po yung ani. Pag wet season, parang 120 po. Tumaas siya, ma'am, ng halos kalahati. Kasi nag-ani po ako ng kwan dito, 200.
Nadagdagan din ang kanyang kaalaman sa makabagong pagsasaka sa mga field demo, lecture at training. Maliban dito, napahiram pa siya ng puhunan at makinarya sa pagtatanim ng palay na ipinagpapasalamat niya kay Governor Ramon V. Guico III. Patuloy pang ipinapakilala sa probinsya ang corporate farming para mapababa ang gastos at mapataas ang ani ng mga magsasaka. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.